So what's up, mga kapusa? Nandito na naman ako, ang inyong kapusa, sa aming manggahan ulit. So mangunguha tayo ng mangga ulit, guys. Tapos ko lang maglaba, so hindi ko na nakuha ng clip. So ayan, pahinga muna, relax, relax muna tayo dito sa aming manggahan. At mangangain tayo ng mangga. Tulad nun sa video ko, guys, inaabot lang yung hinog. Tingnan nyo, guys. Hey guys, mga kapusa, nakita nyo ba? Hinog na hinog na. Kaya nating abutin. Lalong-lalo na dito. Ayan, lambot-lambot to. Pulang-pula. Ayan. Tanggalin natin. Ayan o, sariwang sariwa. May dagta pa. Yan, kasi yung aming mga kasama sa bahay, hindi napapadpad ata din eh. Kaya, ayun, merong mga hinog na kayang abutin. Yan guys, mangain tayo. Guys, oh, manggang kalabaw yan, guys, yan. Abot na abot nyo dyan. Ayan, oh. So, yung iba kasi niyan, pinag-aabot ko na, kinain ko na. So, marami pa yan sa kabila. Yun pala aking kasama. Busy siya, busy. Ayan. Ayan, oh, sarap niya. Abangan nyo yan, guys. Kunin natin yan pag nahinog na. Kaya wala kasi ako magawang content, mga kapusa, kaya dito na muna tayo sa manggahan ulit. Ayan. Kasi gusto ko kayong takamin. Ayan. Pag-inggit, pikit. Ayan. Diba? Abot-abot, mga kapusa. Ah, lala. Hello. Wee! Medyo may ano to, tama. Pero okay lang, dito natin sa kabila kainin. Babanatan natin. You know. Sheesh! Medyo may hinog-hinog na dun, mga kapuso. Meron pa dun sa kabila. Kaso ang taas ng puno. Ayun, mga kapuso, oh, laki. Kita niyo yun? Ayan, hinog na hinog na. Sungkitin natin.